Oy, may good news ako today. So, ah, tatawagan ko ngayon yung na-hired na ano, ni-refer ko sa agency. Ang sarap pala sa pakiramdam na makatulong, no? So, ngayon, um, ano na siya, hired na siya. Kanina lang nag-confirm yung kanyang employer na nag-interview sa kanya and magre-report na siya sa agency sa Manila para mag-process ng papers niya. O, di ba ang bilis, three days lang. Nag, nung Friday siya in-interview, tapos ah, hired na siya ngayon. Nag-chat sa kanya yung um, agency. So, di ba? Good luck sa'yo, be. Good luck, good luck talaga. See you here in Hong Kong. Hintayin kita. <laughs> O, di ba, ang bilis niya, ang bilis niya nung pinasahan ko siya ng ano, ng referral link sa agency. Ang bilis. Tinawagan siya kaagad. So, ano pa hinihintay niyo dyan? Oh, yung mga gusto mag-Hong Kong, alin na mo. <laughs> So, basta gandahan niyo lang di yung mga applications niyo, ha. Lalo kapag ka mga ex-abroad na yun, mga ano yung gustong-gusto yun lalo ng mga um, employer. So, pero hindi naman porke ex-abroad ka eh, agad magugustuhan ka. Depende pa rin yun talaga sa performance mo sa pag ah, sasagot ng mga tanong ng mga employer mo. And alam mo naman, yung mga yan, syempre kina- kinikilit, kinikilatis din.